Isang maganda at mapagpalayang araw sa inyo mga katoto, maligayang pagbabalik sa ating komunidad. Sa ngayon mga katoto, ipapakita namin sa inyo kung paano namin inaasikaso si Mithi sa pamamagitan ng pagpapaligo. Ako ito ay inaasikaso ko na yung mga pangangailangan niya. Tandaan niyo mga katoto pag magpapaligo, wag sobrang tagal. So after namin paliguan, eto mga katoto, babanlawan ko na. Alam niyo ba, share ko lang, dito ko lang yan nabili sa TikTok. Napakaganda ng quality ng paliguan ni baby, napakatibay, foldable pa, space saver. At syempre, after namin paliguan, ayan na, kailangan na naming linisan, punas-punas, at bihisan na ang aming prinsesa dahil alam nyo na, bawal malamigan, dapat after maligo, punasan ng dahan-dahan at bihisan na. So ayan mga katoto, share-share, hati-hati kami ni Mrs. ng trabaho pagdating kay baby. Dahil bihis, bihis, bihis na yan para kalmado na si baby. At syempre dahil sa di inaasahang pangyayari na ihihian niya ang kanyang tuwalya. Mga katoto, alam nyo, gamit ko Unilab detergent soap ang ginagamit ko para dyan kay baby, para formulated talaga yan para kay baby at walang magkaroon ng hindi kaaya-ayang pangyayari sa kanyang balat. Kaya naman, oras na para ipasok ang aming mga sampay. Hanggang sa muli, paalam!